Ina ang siyang simbolo, isang ilaw sa isang tahanan. Ito ang yugto ng ating kwento.
Pangako sa'yo, ipaglalaban.
Ang paglalagay ng pera at anumang bagay na mahalaga ay isang natural na tradisyon sa ating mga Pilipino. Bago isara ang kabaong ng kanilang ina, ihiniling nilang lagyan ito sa kanyang kanang kamay. Noong oras na medyo patapos na ang aming ginagawa para sa viewing ng kanyang ina, napansin ko na ang kanyang anak ay lumapit sa kabaong ng kanyang ina at daan-daan niya itong kinakausap.
Wala, wala ilaw dito.
Alin po? Kabila?
Yung ano.
Ang paulit-ulit niyang sinasabi ay, "Nanay, nandito na kami."
Ay, sabi niya.
Tete, dito na kayo, te. Dito na, okay na.
Nakapapalitan ko na lang bukas.
Dito na kami.
Nauna kasi siyang pumasok bago ang ibang kamag-anak. At nang medyo maayos na ang lahat, kanya tinawagan para ang lahat ay silipin ang isang ina na nakahimlay, nagpapahinga pagkat natapos na niya ang kanyang tungkulin. Ito po si Kaprecious. Muli pong sundan ang kwento.